Next week, babakunahan na po natin ang hog cholera. Isang masayang araw po. Dito muna ulit tayo sa likod ng farm, sa ating second breeding pen. Dalawa po ang umanak dito sa ating original area. Yung isa po ay tatlo, yung isa ay dalawa yung inabutan naming mga biik. Pero namamatayan pa rin po tayo ng biik dito. Hindi pa ako talaga sigurado kung ano ang cause ng ating mga mortality dito. Pero tulad po nung nabanggit ko na nung nakaraan, nung pong marami tayong biik dito ay nasa mga fifty percent po ang naging mortality natin. Actually, lalampas po ng fifty yun eh. Uh, thirty-five lang po ang nag-survive natin dito. Kung hindi ako nagkakamali, nasa eighty po halos yung inianak. Kaya masyado pong mataas ang mortality natin dito. Kaya nga po nagsabog ulit tayo ng disinfectant na apog with asin, na pitong sako nga po ng apog ang ating nagamit dito. Sasabugan pa po namin ito. Siguro dalawa hanggang tatlong beses pa. Iiwanan na po namin ang mga inahin dito para nakakapagpahinga sila. At uh, yung pong plano ko sana, nabuksan yung pintuan para itawid yung mga ibang inahin at biik dito para lumuwag, ay hindi ko na po gagawin. Ang gagawin po namin dito, yan po, kita ang feeder. Kabibigay lang po ng feeds. Anim na kilo po ang ibinigay namin. So almost two kilos po ang napabigay kada feeder na ganyan ay malinis na pong lahat. So maliban po sa pagbibigay ng purong feeds sa feeder, magdadagdag pa po ako ng dalawang feeder sa mga ito. At dito po sa ating kinulong na area, maluwag naman, dito ko po ilalagay yung dalawang bagong feeder na ang ilalagay po namin pagkain ay yung niluto ng sapal ng soya na marami pong kasamang feeds. So yun po ang aming dagdag na ipakakain sa ating mga alaga dito para mas mabilis po silang masanay sa pakain na may soya na, para po makapag early weaning tayo at pupukpukin po natin ang kain ng mga ito para maihabol ng December. October na po ngayon, tatlong buwan pa naman po para mapalaki natin ang mga ito at makakapagpahinga naman po ang ating mga inahin sa kanilang pagpapadede. Balikan lang po natin ang mga alagang nandito. Yan po, malalaki na, pero ang lakas pa pong dumede.
Mabait naman po ang inahin, nagbibigay pa rin ng gatas. Kaya yan po, maliban sa starter feeds, meron pa po silang breast milk galing sa kanilang mga mama pigs. Ang isa po naming gagawin pa dito ay next week, babakunahan na po natin ang hog cholera. Ang ating mga biik dito, nakapag-secure na po ako ng additional hog cholera vaccine. So meron po akong one hundred dose na naka-ready na hog cholera vaccine. So ito pong mga ito at yung nasa unahan natin na consolidated pen po ay babakunahan na po natin. Para kahit na mag-early weaning po tayo, ay handa na ang ating mga biik. Kasi dito po, may mga malalaki na rin namang biik. Baka po yung medyo maliit sa mga biik ay iiwan namin. Pero kamukha po ng mga yan, mga jumbo na, ay iwawalay namin. Yung pong ilang piraso na medyo maliliit, iiwan natin dito para marami po silang madededehan, bibilis ang kanilang paglaki, may hahabol po natin ng January, February naman ng mga yon. Um, kadalasan po, January, February, March, may shortage din kasi ng litsunin. Kasi po, marami ang naglalabas ng baboy kahit na maliit pag bare months. Dahil po mataas ang demand, mataas ang presyo, kahit na kulang sa size ang mga alaga, ilalabas na. Tayo naman po, hindi natin problema yon dahil may sure market naman po tayo kay Kafarmer Engel. Yan po, kaya pwedeng magstay yung mga baboy sa atin at pag nasa tamang size na ng kanyang requirement na twenty-five kilos pataas, at saka natin ilalabas. So ayan po ang ating mga biik dito po sa ating second breeding pen. Sari-sari po ang size. Yung pong mga nagkamangge, maayos na ang kanilang balat, hindi pa lang po fully recovered ang kanilang mga buhok. Yung balahibo po ay medyo panot pa, kamukha nung isa pong ito. Pero magaling na po yung kanyang mga sugat.
So pagwawalay po, papalo upan ko na lang ng ivermectin pa ang mga ito, panlaban po sa mangge at uh, kontra bulate. So yan po, yung aming mga lumang pakainan, siyang ginagamit namin painuman ng mga biik. Kasi po nung maliit yung mga biik, hindi abot yung ating mga batya. So yan po, magbabakunahan uh, po natin lahat. Pagkatapos po, magse-selective weaning tayo by the end of the month. Yun pong mga malalaki na, alis lahat. At yung mga maliliit ay pwede nating iwanan pa dito sa second breeding pen para po makadede pa at makahabol naman ng January, February. Silipin po natin dito sa kabilang kulungan yung ating mga huling iwinalay na galing po dun sa dulo. Ito nga po yung mga biik na mataas ang ating mortality. thirty-five lang po ang nag-survive out of, alam ko po, eighty plus. Hindi ko po kabisado yung record, si Lito ang naglilista. So yan po ang ating naging mga survivor doon. thirty-five heads lang po sila. Malalakas naman pong kumain. Starter pa rin po ang aming inihahalo sa kanilang, sorry po, sapal ng soya. Yan po, lalabas ako, kunan natin yung pakainan. Yung dito po sa mas nakasilong ay ubos na. Doon po sa kabilang dulo ng pakainan ay may manipis pa. So, yan po ang ating mga alaga dito sa may likod ng farm. So, labas po ako, tignan pa natin yung iba nating mga palakihin. Ito po yung ating mga huling iwinalay. At ayan po, may mga nananaid pa, may tira pa pong manipis sa kanilang pakainan. Ito naman po yung galing sa ating magkahalong mga kulungan. Meron pong first breeding pen, meron pong second breeding pen sa mga ito. At may manipis pa rin pong tira sa kanilang pakainan. Ito naman pong dulong kulungan, Nabawasan po uli natin ito na nakapag-deliver na tayo kay Kafarmer at may walo po tayo uling i-deliver this week. So ayan po, maluwag-luwag na sila. Andun po sa may likod yung karamihan. Pasyalan natin mamaya. Ipakikita ko lang po muna ang aming next project dito sa farm. So ito pong pinakaunang kulungan na hindi natin ginagamit ay babaklasin na po namin yung mesh wire sa likod at yung puntira naming mga concrete post ay may naipon na kaming labindalawang piraso na siya pong ipambabakod natin dito. Nag-inquire na rin po ako ng mga concrete post. May gawaan po akong pinuntahan sa Porac at two hundred fifty po ang isa. Kaya ito pong ating large breeding pen, aayusin na rin po natin para po mapaglagyan natin ng ating mga future breeders. Kailangan po natin maghanda ng mga pamalit. So yan pong mesh wire na binaklas namin dito, bibil-, uh, o-order na po ako ng mesh wire. Nakapag-canvas na po ako. Ang mesh wire po na gauge number six or wire number six, yun po yung mas makapal, two thousand five hundred po ang isa. So yun po ang ating puputulin uli ng tres ang taas at ilalagay natin dito. Yung po two thousand five hundred na yon ay six feet ang taas at twenty feet ang haba. Pagkatapos po pala, itong loob ng ating large breeding pen, hahatiin po natin ito. Kaya galing po dyan sa poste na may timba, dire-diretso po, papunta po dun sa kaliwa ng ating silungan. Dyan po ang ating magiging direksyon ng pagbabakod. Binilang na po namin, kailangan namin ng labing apat na poste para po malagyan ito. So halos pitong mesh wire po ang gagamitin natin dito na pambakod. Dahil yung hindi po pala pitong, pitong piraso po ang magagamit dyan. So three and a half na mesh wire po yon. Dito naman po sa unahan ay mga walong mesh wire ang aming kakailanganin. So apat na piraso po yon.
So yan po ang ating next project. Kaya po nagkakanvas na ako ng materyales para po kung meron po sa inyo na interesado ring magbakod gamit ang mesh wire at ang concrete post, magka-idea na po kayo kung magkano ang gagastusin. Ito naman pong kabilang pen, yung atin pong pinagpapahingang lupa na hindi na po namin natamnan gawa ng lagi po ang pasok ng ating mga alagang kambing at tupa, iniwanan na po namin ganyan para po hindi mab-, uh, magutom ang ating mga alaga. Total, tumutubo po ang damo, nakakapagpahinga rin ng lupa. Dito naman po ang aming gagawin ay yung luma nating bakod na hog wire at yero, kinalas na po namin. At yan po, kaya may hukay na dyan. Aasintahan na po namin ng hollow blocks para po igawa ang kanilang pakainan, para po pagpapakain, hindi na napasok ang tao, less contamination po tayo. So yan po, dudugsungan pa ng kaunti ang pakainan na yan para maluwag makakain ang ating mga twenty-five to thirty po na inahin pag naglagay na tayo. Tapos, yan po, um, tatambakan namin ng kaunti yung lugar na nagtutubig at lilinisan pa namin na maayos ang area ito at gagawa po tayo ng painuman. Doon po sa may dulo na namin ilalagay yung ating painuman na hollow blocks na rin po para po hindi rin lagi ang taob ng ating mga alaga ng kanilang mga planggana. So minimal na po ang magiging entry ng ating mga tao sa areang ito. Gagawa po tayo ng inuman. Kamukha po niyan, yung ating lumang inuman dito sa um, large breeding pen. Gagawa po tayo dito. Isang haba na lang po ang gagawin namin. Mahaba-haba na lang po siya. Para po uh, madali silang nakakainom. Uh, ay sorry po, dalawa pala pinagagawa kay Lito niyan. Isa pong ganyang kataas na may bakal din para hindi po sila papasok. At isa po na mababa na lang na magiging pong inuman ng mga biik at kanilang paliguan na rin. So yung pong mababa, isang hollow blocks lang yon, kalahati po ay nakabaon, kalahati ay nakalabas, tapos poploringan na po namin. Yun na po ang magiging inuman ng mga biik. Para pag maliit pa po yung mga biik ay hindi sila hirap sa pag-inom. Yan po, nag-stagnate ang tubig sa area ito. Hindi na namin kayang palabasin. Kaya po tatambakan ko muna ito. Tapos po susudsuran natin ng lupa para po sa susunod ay hindi na mag matutulog ang tubig sa ganyang area. Kasi po ang naging problema nga namin noon, dun sa ating unang galaan, may malaki pong area na naglawa at dun po kami unang may mga baboy na nagkasakit. At eventually po, kumalat ng kumalat at uh, siguro po dahil humina ang resistensya ng ating mga alaga dahil na-expose sila sa ibang mga pathogen. Maya-maya po ay pumutok na dun sa ating sampalok pen yung A S F. At naumpisa, nag-umpisa nga po tayong mamata, mamatayan ng mga inahin. May twenty heads po tayo doon, ang natira ay lima. Dito po sa ating large breeding pen, may fifty-four heads po tayo dyan, doon, dyan noon, ang natira po ay sixteen. So yun po ang ating pinag-umpisahan uli. Kaya po meron tayong twenty-two heads. Ah, seventeen po yung natira dito sa likod pala. Dahil si Pilay noon ay nakagala at dito po sa rabbitry nagstay. Kaya po bali seventeen yung natira sa large breeding pen kasama po si Pilay. So ito na po ang ating consolidated pen. Silip lang po tayo dun sa may side ng rabbitry. Yan po, alis to ang ating mga guard dog. Pagpasok dito sa rabbitry, sumasalubong na sila. At doon naman po lang ang sa gilid ang ating mga breeders. Yan nga lang po ang problema ko dito, yung mga kambing pilit pumapasok sa ating mga kulungan, nakikikain po ng feeds, nakikikain din po ng damo. So yan po ang ating mga inahin dito sa loob ng consolidated pen. At uh, patayin ko po muna sandali at ako'y papasok sa loob. Yan po, iwan na ang ating mga guard dog sa labas. Ito po ang ating mga inahin naman dito sa ating Breeding pen. Yan po, namamahinga. Kasama ang ating resident boar, si Mister Mario, na parang lamesa na po ang kanyang likod. Po, tatakbuhan ng ating mga biik. At may bago pong anak. Dito sa may likuran umanak. Pito daw po ang biik ng ating inahin. Yan, dahil malalaki na po yung kasamahan nilang mga biik, pinabakuran ko na po para sigurado na hindi siya puntahan ng ibang mga biik at makidede. So, ayan po ang ating inahin. Tinatago niya ang kanyang mga biik. Ito po si Miss Kalinga. Ayun po ang kanyang mga biik. Masipag naman pong mag-alaga itong si Kalinga. So balikan po natin attention nito. Ayan po, may dalawa siyang brown. May dalawa po yung may guhit. Oo! Kabakod ka na nga. Shh, huwag mo kakagatin yung anak mo. At tatlo po yung itim. So yan po ang umanak. Kahapon daw po na umanak ito. Iwanan ko na po siya para hindi po galit. Ito naman po si Miss Kalinga. Yun po, may isang maliit sa kanyang anak. At pito po yung magaganda ang size. So ayan pa po ang iba nating mga alaga. Gumawa na sila ng kanilang mga swimming pool. Nakasilong pa po sa Madre de Agua. So ang ating pong isa pang pa-projectin na kasunod ay magdagdag ng mga silungan. Pag po naumpisahan na namin ay ipakikita ko po sa inyo kung ano ang aming nagawa at kung paano namin ginawa ang aming mga silungan. So yan po, daanan lang natin ang mga inahin dito sa may silungan at puntahan po natin yung mga biik dito sa may pakainan na inunahan ng mga kambing sa kanilang pwesto.
So, yun po yung mga kambing pumasok sa ating pakainan. Kaya po sila naglalagi rito. May nakakain pong feeds at yung rasyon na damo ng ating mga baboy ay nakikisalo pa rin sila. So ayan po. Alisto naman ang ating mga biik. So hanggang dito na lang po muna ang aking sharing for today. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.